Sa loob. May nakikita tayong usok na lumalabas mula sa mga butas na bintana. Ayan, sunod-sunod na putok. Muli, nagdapaan na naman ang ating mga kabayan, sunod-sunod na putok. Yan, Ses. Yan. Okay, medyo kukubli lang tayo rito sa mas uh, ligtas na lugar. Dahil baka tamaan tayo ng, uh, ng bala. Pero yun, katatapos lang ng ibato itong uh, tear gas ay uh, nagkaroon ng sunod-sunod na putok. Wala na, hindi na kaya niya. Um, eto, lapit lang tayo. Ah, uh, makapal yung usok, makapal yung usok na lumalabas sa bus. So, uh, pagkatapos ito ay
Inaasahan natin na uh, kahit papaano ay uh, makokontain na ng mga operatiba itong uh, hostage uh, drama na simula pa kaninang alas diyes ng umaga
ay uh, nagaganap dito
sa harap ng Quirino Grandstand.
Seth?
Salamat, uh, Julius. Samantala, Ses, tayo merong update sa driver ng bus na si Alberto Lubang na nasa linya ng telepono ngayon, si Zen Hernandez. Siya pala sumama doon sa driver sa presinto. Okay, Zen, go!
Oo, Ted, alam mo kanina sobrang uh, napakabilis nga ng mga pangyayari dito tulad ng inyo nakita eh. Nagkakagulo pa nga kami ng una dito dahil uh, nag-hysterical nga yung pamilya ng hostage taker. Pero matapos nga dalhin itong uh, kapatid ng hostage taker sa M P D, ay muli kami nagtakbuhan dahil...
Standby lamang, standby lamang, uh, Zen.
Aha.
Standby ka lamang dyan, Zen. Uh, ating uh, balikan si Ron Gagalac sa pangyayari ngayon doon sa gilid mismo, mga kaibigan, ng bus kung saan po nagkaroon ng putukan mula sa loob ng bus.
Sige, Ted, sige, Ted.
Ron?
Nasa, nasa pintuan, Ted, yung tao, nakikita mo, naka, nakalabas na yung kanyang katawan. Nagkaroon ng sunod-sunod na putukan matapos na bato yung tear gas dun sa loob. At nakita na lamang natin yung bahagi ng katawan ng tao na yon na lumabas doon sa may unahang bahagi ng pintuan, Ted. Nilalapitan siya ngayon ng isang SWAT at uh, nakita natin patuloy pa rin umuusok yung likurang bahagi nitong bus. At uh, tila ito na nga siguro yung Captain Mendoza, sinisiguro lamang ng SWAT, Ted, na ito ay walang anumang eksplosibo na pwede pang sumabog sa kanyang katawan. Pero mukhang sa itsura nito ay patay na, Ted. Mukhang nadalo ng sunod-sunod na putok na pinakawala ng SWAT kanina matapos na pa- ipasok yung tear gas sa loob. Uh, magkakaiba yung tunog ng bala na ating narinig kanina na sunod-sunod. Marahil paalitan ng putok yon sa pagitan ni Mendoza at itong mga grupo ng ating uh, SWAT team. Nakikita natin ngayon ng isang SWAT na dahan-dahang lumalapit doon. Meron pang isang nakaluhod ngayon, lumalapit. Ayan na, nag, nagsasanga-sanga na itong ating miyembro ng M P D at SWAT na unti-unting lumalapit sa taong ito. Hintayin lang natin makuha yung katawan na yun at makumpirma kung yun nga ay si Captain Mendoza na siyang hostage taker kanina, Ted.
Ito ngayon, Ron, nakalabas ang kalahati ng katawan ng isang lalaking naka-uniforme.
Wala na, Ted. Sumesenyas nang wala na yung isang pulis. Marahil senyas na patay na. Tuluyan na nilang nilapitan at nakumpirmang wala na. Malinis na ang area. Kung yun nga talaga ang senyales na ibinibigay sa kapulisan, sumesenyas ng parang wala na.
Wala pang nalapit na mga ambulansya, Ron, para sa mga posibleng uh, buhay pang hostages.
Wala pa, Ted. Eto, nag... Tama, Ted, wala pa ako nakikita ngayon. Maaaring kiniklear pa nila yung area. Meron pang dalawa, tatlo na M P D police vehicle na lumalapit siya ngayon para ma-clarify ang sitwasyon. Ah, uh, ang ambulansya, alam natin ay naka-standby lamang, Ted, dito sa paligid. Pero hindi pa pinapalapit for security reason also, Ted. Kaya lang yun nga sinasabi mo, baka maaaring meron pang buhay doon sa loob. At uh, maaari pang maisalba kung sakasakali. Siguro ito isa lamang sa mga standard operating procedures ng police na kailangan i-clear muna ang area bago papasukin ang medical team na siyang aalalay naman sa mga hostage victim, Ted.
Mukhang uh, wala pa talagang kilos ng anumang medical team sa ngayon. Ito po at uh, maliwanag po sa video, mga kapamilya, ang uh, paglapit na ho ng uh, mga pulis sa nakabalandrang bangkay ng isang lalaki na tila baga
Pasok, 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 pasok!
Pero mukhang may mga putukan pa, Ted.
Ted, lumalapit tayo ngayon dito sa may, sa may bus para makita kung ano na ang pinakahuling sitwasyon. Ted, ang forma, ang forma, Ted, nung, uh, ang forma, Ted, ay naka, nakatingin sa lupa. Itong uh, kalahating katawan na nakatila na ipit doon sa masikip na pintuan na yon. Nakalapag yung kanyang dalawang kamay na halos halikan na yung sahig. At uh, hinaharang ng pulisya yung ilang miyembro ng media na gustong makuha na ng malapitan itong pangyayari. Pero Ted, tama ka. Wala pa rin ang medical team hanggang sa mga oras na ito. Na-clear na nila, sumenyas na ng clear, pero ang medical team hindi pa rin pinapapasok. Nakikita ko naka-standby pa rin yung dalawang sinasabi ko kanina doon. Naging yung P N R C na ipinasok nila kaninang nag-isa ay wala pa rin doon sa site. At yung dalawa pang ambulansya na nandito sa may command station ay wala pa rin, hindi pa rin pumapasok.